What's up, mga kapuso? Ito po ang mga ganap na dapat po natin abangan dito lamang po sa Hating Kapatid. Wala nga pong choice itong si Rosel kundi humingi ng tulong dito kay Chris dahil nga po sa 1 milyong piso na hinihingi ng pamilya na kung saan ay hindi naman sinasadya ni Tyron na mabaril ito. At ngayon nga ay nasa ospital si Tyron dahil nga po binugbog siya ng kamag-anak ng lalaking kanyang nakaengkwentro. Samantala, mga kapuso, dumating naman ang nanay nitong si Tali at hinahanap na nga po siya. Agad nga niyang pinuntahan si Malu na kaibigan noon ni Rosel at tinatanong nga niya ang kanyang anak. Mga kapuso, malalaman na kaya ni Tali na hindi nga siya anak ni Rosel? Samantala, mga kapuso, muntik na ngang malaman ni Chris ang tungkol dito sa plano ni Bea na inuutos niya dito kay Belle na makipagrelasyon kay Chito, mga kapuso. Totoo nga pala ang hinala natin na mag-ama nga sina Chito at Vince. So abangan po natin, mga kapuso, sa paghaharap muli ni na Chris at Rosel kung matutulungan nga ba ni Chris itong si Rosel dahil nga nagkakaproblema rin sina Chris ng tungkol dito sa pera. Maraming salamat. Pakaabangan po natin. Bye-bye!